Bago magsimula, i-download ang Hanpass app. Available sa Google Play at App Store. Pindutin ang Please Log in to continue. Pagkatapos, pindutin ang Sign Up. Pindutin ang Continue. Mag-agree sa terms and conditions. Pagkatapos, pindutin ang Continue. Pindutin ang Foreigner. Pindutin ang Select Your Nationality. Pindutin ang Philippines. Pagkatapos, pindutin ang Continue. Para mag-sign up gamit ang iyong phone number, i-type ang iyong Korean phone number. Pagkatapos, pindutin ang Request for Verification Code. Para mag-sign up gamit ang iyong email, pindutin ang email at i-type ang iyong email address. Pagkatapos, pindutin ang Request for Verification. I-type ang verification code na natanggap sa number o email. Pagkatapos, pindutin ang Continue. Gumawa ng iyong password. Pagkatapos, pindutin ang Continue. I-type ang PHFB sa referral code. Pagkatapos, pindutin ang Continue. Para mag-sign up gamit ang iyong passport, pindutin ang passport. Pagkatapos, pindutin ang Continue. Pindutin ang ID card front. Picturean o i-upload ang iyong passport, siguraduhin na malinaw ang picture at kita ang lahat ng information. Pagkatapos, pindutin ang Complete. Para mag-sign up gamit ang iyong foreign registration card, pindutin ang foreign registration card. Pagkatapos, pindutin ang Continue. Pindutin ang ID card front. Picturean o i-upload ang iyong ID, siguraduhin na malinaw ang picture at kita ang lahat ng information. Pagkatapos, pindutin ang Complete. Pindutin ang Selfie. Picturean ang iyong sarili, siguraduhin na malinaw ang picture at kita ang iyong mukha. Pagkatapos, pindutin ang Complete. Pindutin ang Continue. Tignan kung tama lahat ng iyong information. Pagkatapos, pindutin ang Continue.